Um, i-analyze natin kung anong meaning ng isang kanta.
Um, kung anong meaning ng isang kanta.
O, di ba?
Diba?
Um, dahil dalawa lang naman tayo.
Um, dahil dalawa lang naman tayo.
So, dapat atin-atin lang to ha.
So, dapat atin-atin lang ito, ha?
Walang lalabas na kwento ha.
Lalabas sa kwento, ha?
At kung ano man ang interpretation
Kung ano man ang interpretation dito sa kantang to,
natin dito sa kantang to, um, walang connection yun sa akin ha.
um, walang connection sa akin, ha?
Okay, so start na tayo.
Okay, so start na tayo.
So Tagalog to, um, ang kanta ay Sa Isip Ko.
Tagalog to, um, ang kanta ay Sa Isip.
Alam kong mayroon ng iba.
So ayan, narinig mo kaka.
So, ayan, narinig mo kaka.
Sabi niya, alam kong mayroon ng iba.
Sabi niya, mayroon ng iba.
Okay.
Okay.
Eh, alam na pala naman ng babae na mayroon ng iba, di ba?
Alam na pala naman ng babae na mayroon ng iba, di ba?
So, anong problema niya?
So, ano problema niya?
Sige, pakinggan natin yung kasunod na, ano, na lyrics.
Sige, pakinggan natin kasunod na, ano, na lyrics.
Okay.
Sa kilos mo'y nadarama.
So, ayan.
So, ayan.
Ang sabi, sa kilos ay nadarama.
Sabi, sa kilos ay nadarama.
So, naramdaman na pala ng babae. Ayan, di ba? Sabi niya, alam niya meron ng iba.
So, naramdaman na pala ng babae. Ayan, di ba? Sabi niya, alam na meron ng iba.
Tapos, ang sabi, nararamdaman naman na niya sa kilos ng lalaki.
Tapos, ang sabi, nararamdaman na pala niya sa kilos ng lalaki.
Sige, pakinggan natin ito kasunod.
Ito natin ito kasunod.
Mukhang ako'y kinalimutan mo na.
Ayan.
Ayan.
Di ba ang sabi, mukhang ako ay kinalimutan mo na.
Di ba ang sabi? Kinalimutan mo na.
O, di ba? Nagka-amnesia yung lalaki.
Nagka-amnesia yung lalaki.
Dahil sa meron na, biglang nagka-amnesia yung lalaki.
Dahil sa meron na, biglang nagka-amnesia yung lalaki.
O, sige, pakinggan natin ito kasunod.
Ito kasunod.
Wala nang masasabi, di ba?
Ayan ang sabi, wala nang masasabi, di ba?
Ayan ang sabi,
O dahil nga, nagka-amnesia yung lalaki,
wala nang masasabi, di ba? O dahil nga, nagka-amnesia yung lalaki,
eh di wala din masabi yung babae kasi nga paano siya, paano siya makikipag,
wala nang masabi yung babae kasi nga paano siya, paano siya makikipag,
paano siya makikipagdiskusyon? Eh, kinalimutan na nga siya.
paano siya makikipag-diskusyon? Eh, na nga siya.
O di ba? Pakinggan natin yung kasunod.
Kapit mo'y kay lamig na.
Ayan, di ba? Sabi,
Ayan, di ba? Sabi,
kapit mo'y kay lamig na.
kapit mo'y kay lamig na.
Di ba parang nakakatakot naman yun?
Ay, nakakatakot naman yun.
Kapit ay kay lamig na. Parang iba kasi naiisip ko doon.
Kay kay lamig na. Parang iba kasi naisip ko doon.
Nagka- Nagka-amnesia lang naman yung lalaki, pero bakit yung kapit ay malamig na?
Siya lang naman yung lalaki, pero bakit yung kapit ay malamig na?
Sige, pakinggan natin kasunod.
Pakinggan natin kasunod.
Pati halik mo'y wala nang gana.
Ayan, sabi, di ba?
Ayan, sabi,
Pati halik mo'y wala nang gana.
pati halik mo'y wala nang gana.
Ano ba naman yung lalaking yan?
Ano naman yung lalaki na yan?
Nagka-amnesia na.
Hindi siya na.
Kinalimutan kasi yung babae, di ba?
Kinalimutan kasi yung babae, di ba?
Tapos ngayon yung kapit ay kay lamig na, diyan ako natatakot eh.
Ngayon, yung kapit ay kay lamig na, diyan ako natatakot eh.
Tapos ngayon yung halik wala na daw gana. O di ba? Parang wala na talagang pag-asa yun eh.
Ngayon, yung halik wala na daw gana. O di ba? Parang wala na talagang pag-asa yun eh.
Sige, pakinggan natin ulit.
Maagaw ka na ng iba sa akin. Pag-ibig ko'y patuloy pa rin.
Di ba?
Diba?
Maagaw ka man ng iba sa akin.
Maagaw ka man ng iba sa akin.
Pag-ibig ko'y patuloy pa rin.
Pag-ibig ko'y patuloy pa rin.
Ang hirap naman itong babaeng to.
Ang hirap naman itong babaeng to.
Papakamartir pa.
Martir pa?
Diba? Dire-diretso lang din daw yung pag-ibig niya. Ay, nagka-amnesia na nga yung lalaki. Kinalimutan na nga siya eh.
Dire-diretso lang din daw yung pag-ibig niya. Ay, nagka-amnesia na nga yung lalaki. Kinalimutan na nga siya eh.
Ay, naku. Sige, pakinggan natin kasunod.
Sa isip ko'y yakap ka pa. Sa isip ko'y walang iba.
Ayan.
Sa isip ko, yakap ka pa. Diba?
Sa isip ko yakap ka pa.
Diba?
Diba?
Imagine, may talent yung babae.
May talent yung babae.
Sa isip niya, dito lang niya niyakap sa isip niya yung lalaki kahit may amnesia na.
Sa isip niya, dito lang niya niyakap sa isip niya yung lalaki kahit may amnesia na.
Parang hirap.
Parang hirap.
Tapos ang sabi pa niya,
Tapos ang sabi pa niya,
sa isip ko walang iba.
sa isip ko walang iba.
Ang bihira naman yung babae, wala na siya ibang inisip kundi yung lalaki. Tapos sa isip pa niya yayakapin.
Wala naman yung babae, wala na siyang ibang inisip kundi yung lalaki. Tapos sa isip pa niya yayakapin.
O di ba, pakinggan natin yung kasunod.
Hindi ba, pakinggan natin kasunod.
Mananatili, ikaw ang kapiling. Kahit sa isip ko na lamang.
Yan. Ang sabi, mananatiling ikaw ay kapiling kahit sa isip ko na lamang.
Hmm. Mananatiling ikaw ay kapiling.
Kahit sa isip ko na lamang.
Kahit sa isip ko na lamang.
Ay nako, etong babaeng to hindi ko talaga maintindihan.
Etong babae to, hindi ko talaga maintindihan.
Nagka-amnesia yung lalaki.
Yung lalaki.
Kinalimutan siya kasi may iba na.
Iba siya kasi may iba na.
Ayan, tapos, etong babae, kahit sa isip niya, yakap pa, yakap pa rin niya yung lalaki.
Tapos, babae, kahit sa isip niya, yakap pa rin niya.
O, di ba? Tapos hanggang ngayon, um, sa isip niya, kapiling pa rin niya yung lalaki.
O, diba? Tapos hanggang ngayon,
Ay, naku.
sa isip niya, kapiling pa rin yung lalaki. Ay, naku.
O ngayon, isipin natin, kawawa naman yung babae, no?
So, kaya isipin natin, kaya naman yung babae, no?
Hanggang sa isip na lang niya, pero iniisip pa rin niya. Ay,
Hanggang sa isip na lang niya, pero iniisip pa rin niya.
ah, wait.
Hmm.
Ang title nga pala nito, sa isip ko eh.
Ang title nga pala nito, sa isip.
Bakit nga ba natin problema yun?
Bakit natin problema yun?
Sige, next na lang. Yung iba na lang isipin natin. Sa isip nga pala yung title nito eh.
Ano,